Hello everyone! Ayan, nakasakay na po ang aking apo sa e-bike. At kami ngayon ay lalabas. Pupunta kami sa Pulong Buhangin, bibili lang ng bigas. Bigas lang naman, di kami mamamalengke kasi nakapamalengke na kami nung nakaraang araw. Ayan. Ayoko sana sumama pero yung apo ko gusto sumama kaya ayan, kailangan may alalay sa likod dahil hindi kaya ng aking asawa. Ayan, yung side, side mirror namin, <laughs> hindi pala naka, nakalimutan, no. Ayan, sabi ko sa mister ko, yung side mirror, nakatagilid, ayusin mo. Kasi lalabas kami ng highway, baka hindi niya makita ang mga sasakyan sa likod. Ayaw pa rin. Ayan, oh, kita mo na. <laughs> Di nakita ka rin sa camera. <laughs> Ayaw-ayaw nga niya nagpapabidyo eh. Wala siyang choice. Dahil vlogger na yung asawa niya, normal lang na masasama ka sa pagbablog. <laughs> Yan. Yung e-bike namin, gamit na gamit na yan. Lagi. Kaya malaking bagay sa amin tong e-bike namin eh. Papupunta kami ng palengke, nasasama kami. Pero minsan ayaw ko talaga sumasama na sa palengke. Ewan ko ba? Hindi na ako marunong mamalengke. <laughs> Yung mister ko na lang talaga ang taga-pamalengke. Dadalhin niya yung e-bike na yan, bibili siya ng mga ulam namin. Yan. Pero bago po ang lahat, uh, gusto ko rin po muna magpasalamat sa mga aking viewers, sa organic viewers, sa mga mga very supportive kong friends, sa Y T, syempre, sa mga team survivor ko po dyan. Thank you very much po sa inyong lahat. At syempre, salamat din po sa mga aking kaibigan din sa Y T, tulad ni Friends Coach Mike, ni Francis Ed, ni Francis Pe, at saka yun sa team namin sa Team Survivor, si Sis, Sis M B, Sis Flor, Sis Inday, si Sakulite, si Inday Sara, si Sis Chin, si Sis Rubia, si Sis Princess. Uh, naku, pasensya na, nabla-block yung <laughs> mind ko. Hindi ko matandaan yung, yung mga aking mga friends po dyan. Basta kung sino man po kayo, alam niyo naman po lahat yan. At syempre sa aking mga, mga members po dyan, maraming maraming din po salamat sa mga members ko. At sa mga hindi pa pa nagpapa-members, pwede po kayo mag-join. Ayan, shout out lang po muna sa kanilang lahat. At syempre, shout out, shout out, maraming maraming salamat po sa inyo. At sana po, Kung nagustuhan niyo ang aking video, ipaki-like and subscribe naman po. And then comment na din po kayo. Ayan, palabas na po kami. Nasa high, nasaan na po kami niyan? Nasa highway na ba kami? Ah, wala pa kami sa highway. <laughs> Papalabas pa lang po ng highway. Malayo-layo din yung pala bago ka makalabas ng kanto. Ayan. Mga paglabas mo ng kanto mula dito siguro sa aming bahay hanggang kanto, mga ten minutes yan. Oh, ten minutes yan palabas ng kanto. And then pagpunta mo naman ng palengke is mga, mga, kasi syempre yung e-bike hindi naman mabilis ang takbo niyan eh. Normal lang ang takbo niya. Mas mabilis pa yung motor. Pero laking tulong niya kasi hindi ka na mamamasahe, hindi ka na magta-tricycle. At, at, at ang kagandahan niyan, walang gasolina. Tapos yung kagandahan din niyan, mahina rin siya sa kuryente. Hindi malakas sa kuryente yan, kaya laking bagay talaga paghatid sundo sa aking apo. Hindi na kami nagta-tricycle, malaking tulong din talaga sa amin. Kasi, oh, ayan, nandito na po kami sa highway. Di, ang, actually, yung bibilihan namin ng bigas ay malayo pa ng konti sa palengke. Di meron kasi kami suki. Ayan yung mga pala, ayan yung ginagawang highway sa da, kalsada na naman, tinibag. Medyo, hindi naman siya matraffic na matraffic. Konti lang. Pero pag may pasok, ayan, nakaka-traffic siya. Eh, nagpunta kami walang pasok. Sunday kami lumabas dyan, kaya late upload na tong aking video. Ayan, tin-, ina na naman yung kalsada. Sinira na naman yung kalsada. Pero kasi sira na rin naman talaga siya, lubak-lubak na, kaya inaayos na. Pagka naman natapos siya ni, at least hindi na masyadong mahirap dumaan. Di ka tatalbog-talbog. Kaya mabilis naman yan. Pagka nagawa yan, mabilis naman. Hindi naman pinagtatagal nila dahil kasi nga nagiging cause siya ng traffic. Mm, ayan na, nandyan na kami. Malapit na rin ulit kami sa bilihan ng bigas. Pag bumili kami ng bigas is twenty-five kilos. Matagal na sa amin yun. Yan, pag bumibili kami malat. Matagal na. Naabot siya ng mga isang buwan at kalahati. Dati nga nung ano eh, nung tatatlo lang kami, ah, dalawa lang kami dati ng mister ko. Wala kami yung apo, tsaka yung anak kong nagbabarko dati. Naabot pa sa amin ng dalawang buwan yung twenty-five kilos. Ngayon, hindi na inaabot. <laughs> Kasi nga, yung anak ko ring lalaki na binata pa, malakas din sa kanin. Eh kung kami ng mister ko, minsan hindi naman kami kalakasang kumain na ng kanin. Yung tama lang. O ayan, nandyan na kami sa bilihan ng bigas. Marami kang pagpipilian dyan. Ayan, sobrang init kaya may trapal sila ngayon. May bilihan din ng chicharon. O ayan, nandyan na yung mister ko. O.
Bibili na siya ng bigas. Hindi na ako bumababa kasi pag bumaba pa ako, pati yung apo ko susunod. Ayan, nilagay na ni Kuya ang aming bigas. Gold Cup yung binibili namin eh. Yung Gold Cup, maganda siya maalsa. Sabi ng mister ko, tinanong ko kung magkano, parang nasa one thousand three hundred plus daw yata. twenty-five kilos. Ayan, bumili na rin siya ng chicharon. Ang mahal na ng bigas <laughs> ngayon. Pag pupunta ako sa palengke, nan-, naninibago ako sa presyo ng mga bilihin eh. Kasi ang tagal ko na talaga hindi namimili. Hindi na ako pumapasok sa mga babuyan, sa mga isda. Yung magmula nung nag-alaga ako ng apo, eh three years old na yung apo ko. Ayan. Yung grocery-grocery pa konti-konti. Ayan, nakakapunta ako sa maliliit na, maliliit na grocery. Hindi katulad noon, nung may tindahan kami, talagang ako ang namamalengke, nag-grocery talaga ako. Sa loob ng isang linggo, dalawang beses talaga ako mamili. Kalakasan pa ng aming tindahan, tulungan kami ng mister ko. Pagka nagpunta ako sa palengke, siya ang bantay sa tindahan. Tapos yung soft drinks naman kasi sa tindahan dinideliver. Kumpleto yung tinda namin, may bigas din kami. Eh, ayun, nasara. Magmula nung umalis ako kasi napunta ako ng Abu Dhabi dahil nga inalagaan ko yung apo ko. Doon ipinanganak sa Abu Dhabi. Sampung buwan ako nag-stay sa Abu Dhabi. Naiwan sa mister ko yung tindahan. Pag uwi ko, kukonti na lang yung laman ng tindahan, mahina. Kasi pinabayaan niya kasi umaalis siya sa umaga, nag-gym siya. Tapos bukas sara, bukas sara. Tapos pag tanghali, natutulog din siya, isasara din niya sa tanghali, gigising na siya alas tres. Hindi katulad nung nandiyan ako, nandoon ako, ako nagme-maintenance, magbabantay talaga ng tindahan. Hindi ko siya sinasara sa tanghali. Eh magmula nung nawala ako, ayun, nasa, naano yung mga tao. Ayaw na bumili sa kanya kasi lagi nga natitsyempohan, sarado. And then, napagpasyahan ko, sabi ko, dahil nag-aalaga nga ako ng bata, nahihirapan ako. Sabi ko, isarado na lang yung tindahan para kako hindi na tayo parehong mahirapan. Kasi nga yung apo namin nung inuwi namin ng Pilipinas, mag isang taon na siya nung inuwi ko ng Pinas, kalikutan. Medyo malikot talaga kung ano-ano kinakalikot. Kailangan sa kanya ka nakatutok. Kaya hanggang sa naisipan na namin, isara na lang siya. Pero sa bandang huli, nakakahinayang din pala. Kasi malaki na yung apo namin, three years old na. Kaso ganun talaga eh. Siguro, hindi, Hindi para sa iyo agad yung tindahan. Tagal, siguro mga seven years din kami nagtindahan. Laking tulong din. But anyway, tama na po ang kwento. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Shout out ulit. Thank you po. Sana po nasa mabuti po tayo lahat ng kalagayan. Ingat po tayo and God bless. Bye-bye. Dito na lang, hanggang dito na lang po ulit. Bye-bye!